Alagad ng batas.
Yan ang cake.
Ito inilarawan ni Caroline Bracale Malabed si Police Colonel Ibrahim Malabed Jr.
Paglaki, pagmahal.
Isa si Malabed sa 67 individual ng American Airlines Flight 5342 na nasawi matapos itong sumalpok sa US Army Black Hawk helicopter sa may Potomac River sa Washington DC.
Pagliit, pagsarap. Nagluluto ng pansit habhab.
Miyerkules na gabi sa Estados Unidos.
He's one of the best and dedicated police officer talaga.
Headhead.
To the point na yun ang asawa niya, yun ang pamilya niya.
Galing pa ng Quezon.
Uuwi lang yan. We talk, he visits here at home. He goes out with the kids almost every weekend.
Pansit habhab.
Batay sa report, palanding na sana ang eroplano nang mangyari ang trahedya.
Headhead.
Ayon sa Philippine National Police, January 22 nagtungo si Malabed sa India para inspeksyonin ang mahigit 2,000 armored vest na bibilhin ng PNP. January 27 naman nagmula siya ng Amerika.
Yan ang mushroom ng England, ang lalaki at masasarap, masustansya.
Bukod sa final testing ng bibiling armored vest, nakatakda rin sanang si Malabed kay Police Attaché Colonel Moises Villaceran Jr. sa Washington DC.
Ito naman ang coffee maker ng Bosch.
Patuloy na iniimbestigahan ng National Transportation Safety Board ng Estados Unidos ang insidente.
At ito ang mga food stock.
Una nang sinabi ng PNP na ibibigay nila
Yan po.
ang pamilya ni Malabed, pero ayon kay Caroline, wala pa silang natatanggap na mensahe mula sa PNP.
The whole family, all his family are devastated. And we don't know what to do. I pray for all the victims, to their families.
Yan ang siling galing pa ng Pilipinas.
I hope one of them will reach out to one of my children. Probably one not knows how to reach me.
Batangas sili, kalamansi, Cavite.
We just want
Kalamansi,
Sariling,
all the details regarding that because
Cavite, sili, anong Batangas?
hindi, kalamansi.
we're also his family. We're also gonna try to reach out to
Ah, yes.
Kalamansi, Cavite.
them and go to their office on Monday.
Oo.
And I hope they will entertain and welcome me.
Yan. Kahit bubot, kinuha na, pero mayroon ng katas, pambihirang katas.
Paabot ng pag-uwi sa pamilya at ni Malabed si U.S. Ambassador to the Philippines, Mary Kay
Yan.
Very good.
Carlson.
Ayos na naman ang kalamansi.
Anya, hindi malilimutan ang serbisyo ni Malabed para mapanatili ang katahimikan at kapayapaan sa bansa.
Yan. Yan.
Jesse Pulga, ABS-CBN News.
ABS-CBN News.
Ito naman ang mga abukado. Palatandaan na malapit na ang summer dito sa UK. Yan. Maliliit sila pero masasarap. Walang lasa ang abukado. Yan. Broccoli ng England. Ayan. Lalaki. Tataba na sili.
Papakain. Papakain sa ibon. The last bread. The last bread. Papakain sa ibon. The last bread. Papakain sa ibon. Yan po ang tinapay. Ang huling tinapay na ipapakain sa ibon. Yan. White buckets. Pakain sa ibon. Papakain sa ibon. Valentine's. Happy Valentine. Yan. Happy Valentine.
Init.
Valentine's Day. Happy Valentine.
Init.
Happy Valentine's to everyone.
Kasi pinupokus ko ay napakasunog na naman. Huwag na ako ano yun. Tara.
Pinapo.
Ano? Tara. Tara. Pagod na yan. Tara. Kain na tayo. Hirap na pag nag-vlogger na. Kakain na lang lahat eh. Kain na. Uy! Hindi na pala.
Kailan nyo in-order yan?
In-order ko lang po. Ang hirap magluto niya. Kasi parang na ano yung atay, na overcook.
Kanino mga in-order?
In-order nyo lang yan?
Eh, di pagalitan mo yung umorder.
Diyan na sa tabi-tabi.
Birthday! 50th birthday!
Dali! Ray, halika na! <laughs> Halika na yung cake mo.
Mas maganda lang dito yung cake.
Ang dilim, ano? Ah,
Hindi, kukunan ko na lang yung cake. Wala nang paglalagyan eh.
hindi, may kasya pa yan pagkaan. Yan. Lagay natin yung cake dito. Kasi birthday. Naku, naku.
Dito, dito yung cake. Oh, dito.
Yeah.
Ayan, dito. Pag ganun.
Yan, oo. Para maganda. Ito. Dito na to. Wala naman. Diyan sa tabi mo yan. Yan.
Usap mo pa. Yan. Yan, yan. Tapos cake na dito. Dito na yung cake.
Oo.
Ah, dito na.
Saan natin? Happy birthday, Ray.
Dandan kaya, dandan.
Ay. Nakasira na to. Grabe pala, no? Nabasa siya ng ulan pa yun.
Joint celebration.
Ito na ito na.
Hindi ko nasama kuya mo dito. 50 lang eh.
Yaman na yan, yaman na yan, yaman na.
Papadala na lang kita ng birthday mo.
Hindi na, hindi na. Naku.
Yan lang, bay. Sa gitna mo hawakan, malambot.
Enough na yan. Happy na ako dyan.
Happy birthday! Happy 50th birthday!
Parang yan, parang yan. Dala, natawa, natama.
Tawagan mo kaya si ano? Ah. Bilis, magbihis ka. Birthday mo eh.
Yan.
<laughs>
Mag-gown ka, Riz, mag-gown.
Mag-gown.
Ah, magkukotilyon tayo dito.
<laughs> Ay, akin na yan pa.
Naku, wala na malagyan.
Yan, para dyan sa tabi.
Yan.
Ah.
Lagyan natin to. Yan.
Yan, mainit ha, mainit.
Yun, no?
Freshly, ano.
Parang ako may birthday, malapit sa akin eh. <laughs>
Kalaban mo yan, pa.
Ah, half face.
Hindi roast yan. Fried, ano yan, fried.
Ano?
Fried ulo. Nakakasawa na yung ano eh. Nakakasawa na yung
Okay.
Dala lang yung mga silya.
roast head. Hayaan mo na dyan. Tayo-tayo lang naman.
Nagpicture! Ang my birthday! Asa na kaya yung isa?
Tulog.
Tawagin mo.
Alam mo, nakatulog yun sa pagod.
Tulog.
Na-traffic ka kayo.
Oo, tagal.
Traffic, M25.
Meron pa. Dito na rin sila.
Yun. 50th birthday noodles. Yan.
Simpleng, ano na lang.
Yun, ang birthday celebrant. Busy busy sa pagkukusi. Yan. Chicken wings with
Nasaan na yung, ano, yung cake?
honey. Yan. And special order of palabok. Yan.
Special order.
With seafoods.
Oh, palabs.
And the original pansit. Yan. Bihon. Yan.
And small amount of dinuguan. Yan. Nandiyan na ang unboxing
<laughs> Unboxing ba?
ng cake.
May suman.
Yan.
May suman.
Yan. Unboxing ng cake.
Full up space here.
Pinawangalanan mo yan?
Hindi.
Asa dyan na?
Oo. Ano siya?
Cake of ready-made of Mark and Spencer.
Ready-made na siya.
Ayan. Ayan. Happy birthday. 50th birthday.
Ano ba ito?
And here is the original bihon pansit.
Huh, bago makatapos ng pagluluto.
But bakit hindi siya ano, gold oh? Puti ang kulay niya sa camera.
Ano natin na.
Kopiko.
Kopi ko.
Mga Kopiko galing pa ng Pilipinas. Almost 1 month na kami dito. From holiday in the Philippines. Yan. Yan.
Ayan.